Ano?
Mm.
Ako, sunog na! Ga! Sunog na! Ating mamayang ano. Natin ipapatong. Ang init! Ayos na yan, ga.
Mm.
May lasa kaya yan?
Mm. Mm.
Parang kulang sa cream, ga.
Try. Uh, tikman mo, tikman mo.
Ha?
Hindi ako, hindi ako makapanglasa. Malata ko eh. Mm.
Oo.
Tikman mo.
Ay, ayos nga naman. Ano, ma, ano, masyadong tama-tama nga ang ano, ang timpla mo.
Oh, sige.
O, ayos tama.
Oh.
Ubos kaya natin yan?
Ah, <laughs> ito. Eh, matawa.
Ga, ilagay na natin sa rep yan. At mm, ayos na yan.
Okay, okay. Mm.
Masama, ano na yan. O, ilagay mo na sa rep.
Mm.
Ilagay mo na sa rep.
Okay, okay, okay.
Ito, bubuksan ko ang rep at baka hindi mo ma... Baka hindi mo ma... Dahan-dahan at baka maano. Hindi kaya.